Hindi yata makaka...
Isda yung ibon, no? Ah, wild duck, Bok. Dami, oh. Ayun po, oh. Hindi lang kita sa camera, guys, eh.
Ay, pang-apat. Pang-apat na screen. Malungkot naman. Malungkot. Malungkot.
Walang pumasok na isda. Puro kuhol.
Okay pa rin. Bakit ganun?
Mukhang nagtampo na yata, ah. Kuhol na lang yung huli natin.
Dapat meron to eh.
Kahit pa paano, hindi masisira, no?
Oo, 24 oras na ka ano eh. Umang.
Baka na naman. Shoutout sa inyo, guys.
<laughs> Sana masarap ang kain nyo.
<laughs> Tagal namin hinintay, walang huli. Oh, Diyos ko. Lipat ulit tayo.
Ang limang screen.
Mukhang may gumagalaw, Bok, eh.
Mukhang may huli. Mukha lang. May huli naman, tatlo.
<laughs> Masarap yan.
Tatlong gurami.
Sarap yan sa prito.
Mabobo kaya nga eh.
Kaya nga eh. Parang naiisip ko, Bok, eh, parang
Wala.
Ala, ala tayong magagawa kung walang huli. Bawi uli next time.
Walang papala.
Okay guys, lipat ulit tayo ng panibago.
Pang-anim. Puro gurami.
Kaya nga, ano.
Gurami.
Medyo matumal ang huli natin ngayon, mga kabaryo.
Naka isang ulam lang.
Kayang-kaya.
Makakaulam pa rin. Natin sara. Anim yun.
Ito sa kabila.
Meron pang pito. Last na po.
Ang huling screen ni Pedro Penduko. Diyan na.
<laughs> Walang laman.
Walang laman.
Mukhang nagtampo na, mukhang na, hey.
Nagtampo sa amin na isda.
Walang huli tayo ngayon. Matumal.
Uwi in time. Pero ako'y mangungumpay pa ng pagkain ng ano.
Hindi be.
Ayan, kukunin ko.
So guys, paano? Hanggang dito na lang, no? Please like and share.
Babus.